Kung totoo yung sinasabi mo, kinausap mo na kami nung umpisa kung biktima ka talaga at tinulungan mo kaming mag-file kay Hector, di ba? Pero hindi. Pero kasi ikaw yung kausap namin.
Sir Yexel, doon ho ba sa kontrata na mention po ang pangalan ni Hector? Sir?
Yes po, yes po, opo, Sir Raffy.
Meron sa kontrata?
Opo.
Ano po, nung pag-send na po nila, hindi po nila sinabi sa amin na si Hector po yun. Nung wala, kahit po basahin niyo po yung mga conversation namin, si Hector.
Hindi, pero sa kontrata mismo, may nakalagay na Hector.
Opo, nung binigay na po nila, si Hector na po yung nakakontrata.
Ah, hindi sila.
Hindi po.
Pero yung pera dumadaan sa kanila.
Opo. Kay Excel po, sila rin po ang tumatanggap.
Pero may mga nakapirma kay Excel, kay Mikey, may kay Hector din po. Iba-iba po nakapirma po. Pero ang kay Excel po na dumadaan yung pera po.
Daan yung pera.
Nasaan na po yung mga pera, Sir Yexel, yung bulto-bultong pera, gabundok na pera na pinost nyo pa nga po sa Facebook, kaya maraming bumilib. Nasaan na po yun, Sir Yexel?
Yung mga pera po na yun, Sir Raffy, nasa office po lahat yun. Kumbaga, yung, hello po.
Ba't ayaw nyo kami bayaran?
Ba tayo ba
Hanggang ngayon, hindi pwede na ma-release.
Ba't ayaw nyo bayaran?
Sir Raffy, bali, hindi po kasi ako may-ari, Sir Raffy. Yung pong owner po ang, ano, kumbaga, sila po, kami lang po ang,
Hindi, pero may access kayo sa perang yan.
wala po, Sir Raffy, wala po. Wala po kami.
Nasaan na? Sabi niyo nasa office. Hanggang ngayon ba nasa office pa rin?
Yung pera po, Sir Raffy,
Opo. Opo, yung bulto-bultong pera, yung milyon-milyon, gabundok na pera dyan sa post po ninyo sa Facebook. Nasaan na po yan?
nasa office po, Sir Raffy, ay. Ang office po, Sir Raffy, sa ano po, Fabel Building, Alabang po. Kasi po namin sila minute, Sir Raffy.
So, pwedeng puntahan niya ng NBI kasama ang complainant para bawiin na.
Hindi naman. Opo, siguro, opo naman, Sir Raffy. Opo.
Ay, yun naman pala eh. Sige sir, may gusto kong sabihin.
Bali po sir, may mga pumupunta po doon sa office nila pero wala pong nagpapakita, wala pong tao daw, pero may tao naman po sa loob.
Opo.
Pinapatay po nila yung ilaw, tapos bukas naman yung aircon. Paano walang tao, bukas yung aircon, lamig-lamig lamig.
May mga picture po kami ng
Ito nga po, na hospital na nga po to.
Wala din kami kasi isagot sa mga tao. Gawa nga po kasi, siyempre sa office po, pag humingi kami ng updates, hindi rin po kami nabibigyan ng updates agad-agad. Kumbaga, sabi ko naman sa mga tao, hindi po talaga akong owner. Kumbaga, wala po akong wala po.
Oo nga sir, hindi nga ikaw owner, sabihin na natin, accurate yung sinasabi mo, pero the fact na ikaw ang tumanggap ng pera, malaking responsibilidad mo rito. Kasi sa inabot ang pera, hindi naman doon kay Hector.
Opo.
Nung pag-abutan ng pera, wala namang mukha ng Hector na nagpakita.
Ito daw po si Hector, sir.
Opo, opo.
O, di ba? Ikaw po ang may pananagutan dito. Di ba, sir?
Opo, sir.
Tapos ngayon, kung sinabi siguro sa kanila from the very start na yun ay magiging casino na kakayanin ni Hector na hindi mo naman pala kilala si Hector talaga kung kaya ba ni Hector o hindi. Ikaw ngayon ang sasabit dito, sir. Di ba?
Opo, Sir Raffy.
Kasi kumbaga parang kumolekta ka ng pera para kay Hector na gagamitin ni Hector sa kanyang negosyo kung ano pa man yung negosyo yon. Ikaw po ang tatamaan dito kasi ikaw tumanggap ng pera. Makinig ka, sir. Tingnan mo. Attorney Palmer Malyari, Chief NBI Anti-Fraud Division. Attorney Malyari, magandang hapon po, sir.
Sir, magandang pag-iimbestiga po ng estafa. Very crucial that we have to determine the person who actually received the money. Kung halimbawang si Yexel Sebastian po ang lumalabas na pinag-abutan ng pera at siya ang taong kausap talaga ng mga complainants, it would appear na siya talaga ang mayroong responsibilidad doon sa perang tinanggap, lalo pa't hindi naman maipapakita na ang perang ito ay ipinaabot talaga doon sa binabanggit nila na Hector o kaya ipinasok sa junket operation. Meron po kayong magandang nabanggit din kanina, Senator Tulfo. Binanggit niyo po kanina na if it was explained very thoroughly to the complainants that the money will be used to fund yung casino junket operations, malamang hindi nga papayag ang mga victims because they know that it is a high-risk operation.
Opo.
So very crucial po lahat ng paliwanag na to na kukunin natin from the complainants para malaman natin kung anong klaseng kaso ang pwede po nating maisampa sa mga tao po na involved.
Ayun. Na ngayon, may sinasabi po si Yexel Sebastian, attorney, na yung mga pera daw po, yung bulto-bulto na pera, pinakita po sa pinost niya sa Facebook, eh nandun na po sa office. Eh kung totoo, baka pwede